Ito guys, nagtataka lang talaga ako. Ito yung page ni Kitty Duterte. Eh, 3.6 million followers. Oo, mukhang siya naman siguro talaga to. Di ba? Kasi may mga lumang pictures nila. Mukhang sa kanya talaga to. Pero bakit itong huling post niya? Ito, about daw dun sa umiiyak na police officer. Tapos sabi niya dito, nag-resign na daw. Umalis na daw siya. Ito yung umiiyak nung inaresto si PRRD. So, kumbaga ano, hindi ko alam kung totoo to o hindi. So, maganda ma-verify. Mga pictures na ganyan. So, okay naman yung post, di ba? Nakaka-touch yung post. Pero nagtataka ako, bakit pag i-click mo, diretso sa Shopee. Link sa Shopee itong na kay Kitty Duterte. <laughs> Nakakapagtaka lang. Kumbaga, nagigets ko naman, madrama yung post, pero bakit may affiliate marketing? <laughs> Bakit may binebenta ng kung ano-ano sa Shopee? Napaisip ako, kay Kitty kaya ito? Kasi ito yung page na ano eh. Ito yung page na ginagamit pa nung isang araw pa na, di ba yung mga kung ano-anong ano, yung mga ganyan, no? Nung isang araw pa ako nakikita yung mga post nito eh. Kung sa kanya nga talaga to eh. Pero nagtataka talaga ako. Kasi iyan, no, yung, di ba, yan yung tip nila eh. Kapag merong dot na ganyan, merong parang eye, nakita niyo yung parang eye? Yan. Huwag mong i-click yung picture kasi may link yan. Pwedeng virus, pwedeng ano, o kaya pwedeng Shopee. O ito. Eh, tataka ako. Try natin to ibang picture. O kasi parang video, di ba? Try itong video, pag click mo. Shopee. Leave Facebook, open up. Ano kaya binebenta dito sa Shopee? Ano kayang items to? Pero kung isipin mo, maganda rin kasi kumbaga naki-join ka na sa laban ni PRRD, 'di ba? Nalilid ka pa sa ano, baka tinutulungan ka pang makapili ng magagandang produkto sa online na binebenta sa Shopee. So, yun lang. So kung nakikita to ni Kitty, ano ba to, Kitty? Bakit naman may ano? Bakit may link ng Shopee itong <laughs> post mo? Kumbaga, nagigets ko naman, kung ako din ang nasa lugar mo, I would have done the same thing siguro. Baka ganun din ako ka-emotional, lalaban din ako para sa tatay ko. O, pero bakit yung post mo may affiliate marketing? Di ba? <laughs> So, yun lang naman yung tanong ko. Tsaka yung maganda din kung ma-confirm mo o ma-deny mo yung mga wake and bake, sa'yo ba talagang account yun o hindi? Kasi kung hindi pala sa'yo at nagkamali kami at nagkamali yung mga ano ng akala, edi dapat naming mag-apologize. Pero maganda kung malaman natin talaga, di ba? Yun, no? Shopee! O anyway, bye-bye guys.